List. Mabuhay po kayong lahat at magandang umaga. 146.
Ay, maraming salamat, Congressman JB Malasigue. Dumayo pa po siya mula po sa bayan ng Rizal papunta rito sa Maynila. Kaya palakpakan naman po kay Congressman JB. Gising pa po ba lahat? Maaari pa po ba marinig ang inyong malakas na palakpakan? Gising pa po ba rito? Hi! Hello! Hello! Eh, dito po! Hi! Hello! Bagong Pilipinas! 146! Bagong Pilipinas! Pa sila! Yan, yan. Ako sa mga Pilipino.
Alright. So this time, papunta na tayo sa highlight po ng ating event for today, which is of course, marinig po natin magsalita ang ating mga nominee. But first off, of course, we also wanted to acknowledge and of course, marinig din po natin ang kanyang mensahe para sa bawat isa. Isa po sa nominee ng Bagong Pilipinas Party List. Palakpakan po natin, Ma'am Filomena Feli Dilao.
Hello! Hi! Hello! Bagong Pilipinas Party List! 146! 146! Yan, okay. Una po, pasasalamat po. Unang-una sa ating kapitan sa Manila, Barangay 647, Kap Buli po. At siyempre po ang mga kagawad na nag-organisa nito, si Kagawad Annabel Ariones po, isa po sa aming director ng Bagong Pilipinas Party List. Ayun, nandiyan siya. Ganon din po ang kanyang mga kasama, si Kagawad Tomas at yung ibang kagawad, si Kagawad Gary, nakita ko dito. Siyempre, papasalamatan ko din po ang mga dumalo dito sa ating pagtitipon, ang aking mga kasamahan sa Parañaque. Palakpakan po natin. Taguig City, yan. Pasay City, sa pangunguna po ni former Cap Art Palomares Lang Gomez po. At siyempre, yung kasama nilang mga officer po dito, talagang sumusuporta po sa ating Bagong Pilipinas Party List 146. At siyempre, yung ating director po ng Pasay District 1, Pasay City, si Kagawad Butch Del Carmen. Thank you very much kasi talagang nakita ko po Mula po doon sa Parañaque hanggang Pasay, hanggang sana didiretso kami ng Liwasang Bonifacio. Kaso Sister Jetro nag-text, change venue, kaya nandito kami. At least hindi kami naligaw kasi dito naman talaga napuntahan na namin. At syempre po ang Manila, kung sino yung host dito, Manila, palakpakan po natin. Yan. Ang Rizal, Rizal, nandiyan si Imelda, si Adja, si Daddy Phil. Siyempre, meron din po ang Laguna natin, si Nitz. Andiyan dyan po. Sino pa ba ang hindi ko natawag? At siyempre, higit sa lahat, ang ating congressman na uupo sa Kongreso. Ay, Muntinlupa, dito pa pala si Jasmine at saka si Apatero Sir Doy Cruz. Ang uupo po, ilang-ilang buwan na lang po, may congressman na ang bagong Pilipinas Party List. Kasama po natin, palakpakan po natin, Congressman Ariel Defensor Guzman. Yan. At siyempre, hindi mabubuo to kung wala yung VP Finance natin. Ma'am Shai Viray, palakpakan po natin. Sir Jethro, yan, yung mga youth ng Manila, at siyempre, the one and only may isa, ay hindi pala, hindi pala. Ano ba yun? Siya yung eldest son ko lang pala. Hindi pala one and only, baka pagalitan ako ng pangalawa. Mark Anthony Dilao. Sana po, tuloy-tuloy po natin ang suporta. Huwag po tayo tumigil hanggang maabot po natin ang tagumpay. Ilang buwan na lang po. Alam po natin, ang mga leader natin ay talagang solid po. At nakikita po namin kung gaano po kayo talaga na sinisikap niyo po tulungan ang ating bagong